Ayan po, magandang hapon po sa ating lahat. Ano po? Ngayon po ay ating dudukluin yung ating saba doon. Alaala po ba ninyo? Baka malutlut ay sayang. Oh, aba. Armunan, armunan tayo sa iba. Tapos yun namang iba ay kumbaga makakawala pa. Ay malaking panghinayang po. Oh. Yun, tara po. Sama-sama po tayo. Ari pong atin ay plano yung sa gulayan nga uli. Kaya ho ito may mga bangbangan ng ganito dito. Oh. Oh. Spray na rin ho yung iba oh. Yan. Ito si Kuya Rodel pala oh, nag-ano na. Nagpapanimula na po uli sa palayan. Oh. Ganda ng O R ng kanya oh. Doon po tayo pupunta sa sagingang iyon. Ayun, about sa pagpapalay po naman, habang tayo naglalakad pa paroon po. Kumbaga na mindset na sa amin po na magsasaka na ang pagsasaka kahit po lugi, may bawi. Yan pa rin po ang pinaninindigan namin kahit kami nagkakandautang na. Oh. Lagi pong nakatanim sa isip namin, babawi tayo sa susunod. Oh. Ay pala akalasa ko ho ay yung iba five times nang babawi na five times nang nalugi, ten times nang nalugi. Lagi pa rin po yun ang naka-mindset sa atin. Hindi pa rin po kami makawala sa pagbubukid. Oh. Kumbaga pinaninindigan pa rin namin. Oh, yun po ang ano sa isang pagbubukid po. Naka-mindset na nga. Alam na babawi pagsunod. Mm. Dati po kasi kung sa laro po, ah, isang talo, isang... Pero naabot ko pa naman po yung time na sa sunod-sunod pa rin yung tumatama sa palay. Pero nung, anong year ba nun? Year two thousand eight, parang ganyan po yan, tumatama pa po yan. Tapos nung bandang nag uh, twenty ten, tumatama. Nung twenty eleven po, parang sa part ng twenty eleven, yan parang tama, lugi, tama, lugi, ganyan na po. Pero nung part na po ng year two thousand up na, ah, twenty twenty plus na po. Yan, andyan na po, nagsusunod-sunod na yung lugi. Lalo na po ngayon yung pinaka-down na harvest namin ng palay, oh, pinakabagsak. Sa totoo po, pinaka Maunti yung harvest, maunti yung presyo. Oh, yan. Kumbaga sinare ko lang po ba sa inyo na kami po bilang magsasaka, naka mindset nga namin sa amin po yung babawi, babawi. Oh, hindi na po nawala sa amin yan ay. Awan ko lang ho kung bakit. Oh, minsan tinatanong ko rin ho sa ating sarili. Ba't kaya halos karamihan po sa magsasaka na tumatanim pa ulit ngayon, babawi daw uli. Oh. Ay kahit nga wala na. Oh. Parang may naano po akong story niya na ganyan. Kung mag-share ko lang po are ano, na yung isang hayop, pag tinalian mo ng mula bata, ay naka-mindset sa kanya na hindi na siya makakawala. Oh, basta po yung hayop na katulad po ng kabayo, kalabaw, parang ganyan po ba? Pag tinalian mo siya, kahit kaya niya ng batakin, parang elepante ata yung kinukwento nila dun, ano. Yung elepante daw kahit gaano kalaki, pag tinalian simula bata, namamindset nila na pag gumalaw di makaalis. Oh, nung mula nung maliit pa. Hanggang sa lumaki, parang mahila niya lang ng konti yung tali niya. Hindi na siya, namamindset niya na hindi siya talaga makakawala. Parang ganoon rin po kami bilang magsasaka. Oh. Kaya ho, ganun pala ang sa tao at sa hayop. Opo, yun po. Kumbaga kalabaw, eh, eh, ako, eh kumpara po natin sa kabayo at kalabaw, kumbaga pag tinali natin yung kalabaw kahit sa maliit na ano, na stick lang, pero kung simula bata siya ay ano, kumbaga pag nasagi lang yung nasa ulo niya na gumanit ng konti, alam niya na hindi siya makakawala. Parang ganoon din po ang magsasaka. Alam namin kaming babawi kahit kami lugin-lugi na. Yun lang po sa part ng isang palayan ulit natin, tayo ay hindi mawala sa atin ang mindset na yan pagka dumadaan tayo sa ating, sa mismo po nating palayan. Oh. Dali at ating titingnan na yung ating ano din eh, ating saging na tinabunan. Tanda po ba ninyo yun? Dami na rin ng sili. Oh. Diyos ko, makakapal na. Oh. Dami pang bunga, lalaki. Ito pala mas magandang variety. Mm. Yan pa, oh, dami. Madami ba? Ang dami po palang punla dito. Okay naman po ito, tayo nakaka-harvest dito. Yun pa sa kabila. Ito pa. Oh. Yun lang, nawala na yung saging. Dito, saan nga ba natin tinago yun? Parang dito po eh. Ay, nawala na. Wala dyan naman.
Doon nga yun. Saan nga ba yun? Ba nawawala ba uli? Dito nga yun oh. Nawala ng saging. Bayain na. Maliit naman buwig yung butit, yung malaki yung binuhat natin oh. Nawala na. Okay lang yun. Nawala po yung <laughs> saging natin. Oh, yung po ba tinago natin na tiniba natin doon sa gilid. Eh, sabi ko ang bigat. Hindi natin siya mabuhat. Isang ikot pa ube. Bariya o pera. Sa mga nag-ani to. Kailangan lang po natin ito ng ano, one million piraso. Oho. <laughs> Pag kinaya natin. Walang Diyo. Nawala nga ho. Ay yung ano. Yung ating tundan, ay tundan yung saba na po. Hindi naman ako magkakamali. Ako nagtago. Walang Diyo naman. Nangungursanada na naman eh. Yan, yung tiniba dito. Oh. Saan nga ba natin tinago? Doon talaga eh. Saan nga ba? Baka din eh. Walang yata ako makakalimutan. Nagkamahirap din mag-ano eh. Dini ata. Ano ba yun? Eh walang Diyo ari nga. Walang hiya ka kabispring. Yung kupal ay. Nambibintang ay. Ang hirap mo magbintang aba. Ay doon pala. Eh ba't naman ako umikot doon nung itinago ko? Kaya ho ako hindi nagsasalita nung ano, nawala or ano. Hindi ko naman sinabi. Sabi ko baka may nakakursinada. Pala mali oh. Oh, kaya po ang hirap din ah, ah, talagang pag bumibitaw tayo ng salita ay aba. Yari tayo dyan. Kasalanan natin yan. Sabi ko, <laughs> pasensya na ho ano. Oh, kaya ho mahirap din magbintang. Oh, sabi ko nawala din pala. Ay paano ho kung di ko nakita? Mindset natin na nawala. Ah, walang diyan. Na ay pala oh. Yun oh. Walang hiya. Ah, ah. Oh, yun. Sa akin maliit oh. Ganda. Hmm. Kaya po minsan ang hirap din magsalita ng laspog, aba. Nawala. Ay sana naman. Itatanong ko kay Chong, yung madalas po natin kasama. At baka napadaan ay hindi lang sa akin nasabi. Oh. <laughs> Walang yung ano, ano, magkakataon. Ito, mataba na rin atin latundan, no? Mga isang linggo pa ho siguro. Kaya, kampante po naman ako. Sabi, para namang hindi nawala eh. <laughs> Pala nalingat lang, walang diyan.
Kabuti. Wala. Naay po ate saging oh. Ikot-ikot ako. Ay ba ako nakadalawang balik. Ang imagination ko dito ko siya nilagay. Dito pa pa ganito yan. Tapos tinabunan ko pang gayon. Tama ano. Ari nga ho yan. Mm. Doon nga, doon ko nga inilagay. Baka po pala nung nakaraan ay yung ano. Ay oo. Ah, ang dami rin natin iniisip pala. Yung po pala ay yung inilagay natin din eh. Doon yung marami, yung dalawang luwig siguro na malaki. Ano, tama. Tama, dito yun, sa banda dito. Ayan po, kung po naman kayo update, alam, uh, kumbaga nakikita nyo rin po yan. Nakaw, makakakuha ng stick at mapipitpit si KA BESTFRIEND. Hindi na tandaan. Oh, naay po yung ating saging. Abot pa naman po. Ito po, pinaplano ko aring ating palayan. Pag po ba kikita, sana lang kumita naman. Yung maka, ano tayo, yung makitain natin yung pang-upa ko ng three, ah, dalawang tao na straight na tig one month, one and a half month, oh, forty-five days. Yun. Basta kung kikita po tayo ng ganyang kalaki, di magkaano yun sa sa fifteen thousand na lang ang isa, fifteen, thirty. Ah, di bali tig isa't kalahati, ano po sa dalawa. Tatlong buwan. Mga forty-five K. Oh, banggitin ko na rin po. Kung pag po tayo kikita ng forty-five K, siguro iaano natin, ilalaan natin isa tao na kumbaga sila na yung parang puhunan na rin nga po natin ang pagpapalibor po yung puhunan ay oh. Kumbaga kaya ho in-estimate kong forty-five days ang isang tanim po ng dinahon ay yun. Yung peche mustasa mula uh, mula buto hanggang sa harvest. Shinare ko lang po ba yung part na yan? Mm-hmm. Para ibig sabihin, kahit wala tayong pinasok na pera, kung nakalaan na yung pang Pang labor natin, gagana na. Oh, kung malugi siya at hindi makasakat uli yung ganung puhunan, ay di at least nanggaling din dun sa halaman natin. Oh. Yun yun lang po. Kwento ni Kabesprin. Oo, ah, ah. Oo, ah, ah. Oh, yan. Salamat po sa inyo pagsama. May saging na uli ho tayo. Oo, maging matinamisan. Yan, ingat-ingat po ang lahat. Ano po? Happy lang po. Bye.